Our policy is a lawful policy. We must always, always, naniniwala po kayo dyan, correct me if I'm wrong, we must always uphold the Constitution. Hindi po ba?
Yes, sir.
Ayan. O, alam mo, ah, ano pong pagkakaiba nyo si Vigilantes, for example? Ano pong pagkakaiba nyo si Vigilante? Na pumapatay po ng drug addict na nanlalaban din.
Hindi naman mo- Eh, well, uh, sir, uh, eh, uh, may classification niya, sir.
Ayan, sige po, pakipa, pakipaliwanag po sa amin.
Hindi ka basta-basta pumatay ng dr- drug addict.
Yes.
You, you, you kill drug lords and the purveyors of drugs.
Yes, yes. Aha.
What you just kill addict, sir? Yung addict, ipadampot mo sa police, ipadala mo sa doon sa uh,.